Manalangin tayo. O aming Diyos, aming dakilang Amang nasa langit. Salamat po sa bagong araw na iyong ipinagkaloob. Salamat sa buhay, sa kalusugan, at sa bawat pagkakataon na maglingkod sa iyo. Sa bawat umaga, kami po ay nagpapaubaya ng aming mga puso at isipan sa iyong mga kamay. Salamat po sa iyong mga biyaya na walang hanggan, sa mga pagpapala na minsan ay hindi namin napapansin. Sa bawat simpleng bagay, tulad ng hangin na aming nilalanghap, ang araw na nagbigay liwanag, at ang katahimikan na aming naranasan, kami po ay nagpapasalamat. Salamat po sa mga mahal sa buhay na patuloy na nagsisilbing gabay at lakas sa bawat hakbang ng aming buhay. O Diyos, sa bawat pagsubok at hamon, kami po ay humihingi ng iyong tulong. Naway patuloy mong patnubayan kami sa aming mga gawain, gabayan kami sa tamang desisyon, at bigyan kami ng lakas upang magtagumpay sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Ipinagpapasalamat din po namin ang iyong walang sawang pagmamahal at pagkalinga na hindi kami iniiwan ni minsan. Naway maging mapagpakumbaba kami sa bawat araw at matutunan naming magpatawad, magpasensya at maglingkod sa aming kapwa. Ipinagdarasal namin ang aming mga pamilya, mga kaibigan, at lahat ng tao na kami ay makakasama sa buhay na ito. Naway maghari ang iyong kapayapaan sa aming mga puso at sa mundo. Kami ay lumalapit sa iyo, Jesus, dahil ikaw ang buhay. Nangako ka na pupunuin mo kami ng iyong biyaya sa biyaya at nagtitiwala kami sa iyong pangako. Ibinigay mo ang iyong buhay sa krus upang magkaroon kami ng buhay na masagana. Jesus, aming tagapagligtas, punuin mo kami ng iyong buhay ngayon upang kami ay tunay na mabuhay para sa iyo. Hinihiling namin ang lahat ng lakas na kailangan namin upang maging tapat na tagasunod mo ngayon. Wala kaming kapangyarihan sa aming sarili, ngunit kasama ka na nabubuhay sa amin, maipapakita namin sa mundo kung sino ka. Naway dumaloy sa amin ang iyong kagalakan, kapayapaan, at buhay upang makita ka ng iba sa amin at magbigay ng kaluwalhatian sa iyong pangalan.
Punuin mo kami ng iyong buhay upang makapagbigay kami sa iba mula sa kasaganaang ipinagkakaloob mo. Ama, hayaan mong kami magsimula ng araw na may malinis na puso, handa sa anumang hamon na darating. Naway ang aming mga gawain ay maging pagpapala sa iyong pangalan. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.